Sagutin mo yung tawag ko. Kailangan kitang makausap ngayon.
Ah, Lucy.
Joyce.
Lucy. Lucy, I apologize. Kung meron ka bang narinig na sinabi kong mali o nasaktan ka, I- I'm, I'm really, really sorry.
Ah, ah, medyo kinabahan lang naman pero wala ka namang sinabing mali. Ah, sorry ah, hindi kasi ako sanay sa mga ganitong usapan.
Well, honestly, nagulat din ako sa sarili ko. Dahil hindi ko naman sinasadyang sabihin yung mga sinabi ko. I'm, I'm sorry if I was upfront. Wala naman yun. Hindi ko pinaplano lahat ng nanggaling sa bibig ko. Parang natural lang na lumabas. I'm sorry.
Talaga?
Lucy, alam mo, pagkatapos mo ako iligtas, something inside me opened up to you. Baka nga totoo na soulmates tayo. Pero kahit na hindi totoo yung soulmates na yan, I don't care. Dahil natagpuan na kita. At ikaw ang parating iniisip ko. I like you, Lucy. At alam kong lalalim pa tong nararamdaman ko para sa'yo.
Pasensya na kayo ha. Dapat hindi ko na pinatulan si Farah eh. Napahamak tuloy kayo. Sorry talaga.
O bro, singilin natin yung pinsan mo. Papadalan ko ng billing, tapos singilin natin with moral damages.
Hindi na siguro. Baka lalo lang maghasik ng lagim yun dito. Bro, iiwas na ako kay Darius para walang gulo.
Talaga ba? Ikaw pa mag-a-adjust dun sa insecure ang balat ng pinsan mo? Hmm, ito mo to, oh.
Oh, ano nangyari dito?
Ay, eh kasi, yung sekretary mo!
Ah, ay, hindi. May mga uh, lalaking nagsuntukan dito kanina.
Okay ba kayo? Kayong dalawa, Lucy. Okay. Ang importante, kumuha kayo dito ng security for your safety. Next time, ha? Kumuha ka na. Kumuha na. Kumuha ka na. Sige na, sige na.
Ay, okay lang kami. Hindi na mangyayari yun.
O, dapat nga hindi.
Ah, pasensya ka na. Medyo busy kami sa pag-aayos dito.
Alam mo, tutulungan ko na lang kayo.
Ha?
Mm.
Ay, ay, hindi na. Mag madudumihan ka pa.
Ano bang gagawin dito?
Kaya na namin.
No, no, hindi. Okay lang to. Okay, mga boys and girls, mga anak. Okay, mag-aalala ha. Ilipat bahay lang tayo pagkatapos magiging okay na tayo, ha? Okay. Oh, ikaw. Mukhang mahina ang tayo mo, ah. Kaya matutulungan kita, sasamahan kita. Titindig ka rin. Okay, mami, mga anak mo, bigyan natin sila ng konting nutrition. O yan. Okay, para maging malusog. Oh, Ikaw naman. Ano nangyari sa'yo? Huwag kang give up. Wala ka ng bahay. Babantayan kita araw-araw. At tatawagin kitang Vida. Yan. Para magkaroon ka ng buhay. Oh, Vida. Tatayo to. Lalaki to. Lalaki ka.
Iiwasan mo si Boss Darius?
Ka mag-alala.
Imposible. Posibleng iwasan mo si Boss Opa.
Lord, thank you at nakilala ko po si Darius. Pero bigyan niyo po ako ng sign kung siya ba ang para sa akin. Kung mabuhay si Miss Vida, that means si Darius na nga ang una kong mamahalin.